Mga kabusing, nagbabalik na naman kami sa paghunt. Kasama ko pa rin sila si Bayaw at saka si Pamangkin. Nandun sila oh. Yun si Bayaw. Nasaan na yun si Pamangkin? Ayun. <laughs> Yun pala. Yan, samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Kung may makita ba tayo? Subukan lang natin mga kabusing. Mga kabusing, naghahanap pa si Pamangkin at saka si Bayaw. Oh. Naghahanap pa sila. Yan, sana may makita kami dito mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita naman si Bayaw dito. Ayun oh. Yun, may kinakain siya mga kabusing. Kakulay pa rin. Maurang kulura ting. <laughs> Yun, may kinakain siya mga kabusing pero alanganin pa rin sa sukat. Yun oh. Hindi lang natin kunin mga kabusing. Diyan ka lang boy, hindi ka namin kunin. Para lumaki siya dito mga kabusing. Ha? Ato sa ubos. Okay, hanap pa tayo. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw. Dito tayo. Nasaan ba yun? Ayun, nasa taas mga kabusing. Yan, kakulay pa rin yung mga nakuha natin, oh. Ayan, oh. Kakulay pa rin.
Mao ta kigit.
Yun, nasa malayo lang mga kabusing. Yan, pero hindi pa tamang sukat, hindi lang natin kunin.
Gamay daw gamay.
Hindi lang ang ang pamating.
Okay.
Hmm.
Gamay pagit.
Okay, hindi lang natin kunin mga kabusing, hahanap pa tayo ng iba. Yung tamang sukat lang, kunin natin. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw.
Mga mung ay munggos.
Tingnan natin.
No. Murag munggos. Okay.
Ayun, murag tigre man iting.
Tiger kay.
Tiger na yellow mga kabusing, oh. Yan, nakatiklop na.
Di na ko munggos kay daghay munggos ni.
Yan, napalong pa yung ilaw natin. Ayun. Ayan, ang gagamba oh. Tamang sukat na to ha mga kabusing. Kunin natin to. Ay, may kinakain pa siya. Ayan. Hintayin natin mga kabusing. May nakain pa yung gagamba oh. Yun, tigre na yellow. Tiger na yellow. Yan. Hintayin natin mga kabusing. Yun oh, ganda. Ang gandang gagamba. Tamang sukat na to mga kabusing ha. Tigrihan na yellow.
Munggos eh, kay yelo.
Oo. Yan, may kinakain. Ayun. Yun. Tumakas mga kabusing. Kunin natin. Ayun. Nasa baba. Yun oh. Gandang gagamba. Yan, tumakas oh.
Ipol, na mamunggos.
Okay. Mga kabusing, pauwi na kami. Ayan, si Bayaw. Si Pamangkin, mga kabusing. Pauwi na kami mga kabusing. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan ha. Para updated kayo sa mga bagong video natin. Matagal na kaming hindi nakapag-hunt mga kabusing dahil sa sobrang init at ngayon bumalik na yung mga ulan. Okay, maraming salamat sa panunood.